Mapagpalang araw para sa ating lahat, mga ka-Livewire. And once again, welcome to Livewire T V.
Itong, pansinin niyo itong batong ito, oh, nagkaroon ng tao. Pinagamit ko sa aking uh, anak. Ayan, oh. Hindi ko napakita yung mukha. Ah, ayan, oh, luminaw, oh. Ayan, oh. May ilong, may mata. Nagkaroon ng hugis.
Meron dyan.
Ang ginamit, ang ginawa lang namin is uh,
Hmm.
Parang sapatos.
pinapasok dito ang
Mga
mga karamdaman ng
Mm, ito, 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 mata.
hangin.
Mas malamig sa'yo, ma.
mga sakit sa katawan. Dahil kanina pumunta kami sa kaibigan namin, family friend na namatay. At uh, hindi kami nakapagpagpag. Napag-uwi dito sa bahay, masakit na ang ulo ko at uh, nahihilo ako. Ngayon, uh, may turo sa akin ng isa kong brother na pangkulong sa pamamagitan ng bato ang mga kamalasan, sakit, at lalong-lalo na si Mangkukulam. Pero ngayon, eh, wala naman tayong kulam, hindi naman tayo nakukulam eh, mga yawa. Ano na lang to, ayan oh, may mga figura na siya. Nandito na. Eh, masakit, uh, masakit ang ulo ko. Alam ko nga eh, may nahigop ako ron na hindi akma sa atin. Ha. Ayan ho. Ayan. Hindi inukit yan, dinampot ko lang sa kalsada. At inutusan ko ang aking anak na ikulong dito ang nararamdaman ko. May nararamdaman akong kakaiba sa aking katawan na kumapit. Kaya ito. At uh, akin na rin yung isang mamami. Kita rin natin ito, oh, ginawa rin na ginawa rin ng anak ko. Ngayon, malamig tong bato na to. Kahit hawakan mo ng matagal, hindi iinit. Malamig ang bato.
Yan, yan.
Ah.
Ang dami.
Ayun, oh, ngiwi. Ngiwi, ayun, oh. Mga sakit yan. Siyempre, ang sino ba nagbibigay ng karamdaman? Kundi ang kaliwa. Okay. Ay, harina, malinawan tayo lahat, ha. Ah. Ah. Ito hindi pwedeng gawing mutya. Nako, napakamalas nito. Ayun, no. Na, kung nakikita nyo rin, may, may babae. Oh, no. Ito yung nakita ko kanina sa puno ng mangga roon sa kapit sa kaibigan kong ano, namatay. Bumisita kasi kami kanina. Ayan, sa puno ng mangga sa may sanga. Ah. Ayan, oh, puti, oh. Ah, ha. Hindi lang pala pangkulong ng mangkukulam ang salita na yun. Pwede rin sa mga may karamdaman, sa, sa may sakit. Okay, maraming salamat sa panonood. Ayan, oh. Pansinin nyo, oh, babae, oh. May tsura, oh. White. White lady. Ah. Ayan, oh, may nakangiti pa, oh. Ay, nakangiti, diyan na kayo makukulong, hindi kayo makakalaya. Ang nagkulong sa inyo ang pwede magpalaya. Ganun lang. Hmm. Sige po. Maraming salamat sa panonood.